Sa pagitan ng Miami, Bermuda at Puerto Rico, may isang lugar na tinatawag na Bermuda Triangle, isang rehiyon na kinatatakutan dahil sa mga mahiwagang pagkawala ng mga barko at eroplano. Marami ang naniniwala na may sumpa rito. Pero totoo nga ba? O isa lang itong alamat na pinalaki ng mga kwento? Noong isang libo siyam na raan apatnapu't lima, limang eroplano ng U S Navy na tinatawag na Flight nineteen ay biglang nawala habang nag-e-ensayo. Ang rescue plane na sumunod para hanapin sila, nawala rin. Simula noon, daan-daang kwento ng pagkawala ng barko at eroplano ang naiulat sa lugar na ito. Ilan ay nagsasabing may mga alien, time warp, o portal daw patungo sa ibang dimensyon sa ilalim ng dagat. Pero ayon sa mga siyentipiko, walang sumpa ang Bermuda Triangle. Ang rehiyong ito ay madalas tamaan ng malalakas na bagyo, tidal waves, at magnetic anomalies na maaaring makaapekto sa compass. Dagdag pa rito, methane gas hydrate sa ilalim ng dagat ay maaaring magpalutang o magpalubog ng barko bigla. At karamihan sa mga nawawala, kalaunan ay natagpuan o napatunayang nagkaroon lang ng human error o technical failure. Kaya ang sumpa ng Bermuda Triangle, ayon sa mga eksperto, ay halo ng mga natural na peligro, maling impormasyon, at sensationalized stories. Pero kahit pa ganoon, hindi maikakailang nakakaakit pa rin ang misteryo nito. Sapagkat minsan, ang hindi maipaliwanag ay siyang pinakamakapangyarihang kwento. Ikaw, naniniwala ka bang may sumpa nga sa Bermuda Triangle? I-comment mo sa baba kung totoo o gawa-gawa lang.